Tingnan natin dito sa kabila kung maraming itlog. Hindi magagalit ha, sisilipin lang namin. Baka kasi manuka.
Ay, piso man yung itlog. Mm. Diyan na itlog diri.
Ang iba nito, iluluto natin pang merienda. Magsisimula na tayo magluto. Lagyan natin ng tatlong itlog, beef patties, flour, black pepper ground, shake na natin. Para makumpleto ang ating merienda, meron tayong juice. Ilalagay na natin ito sa tinapay. Maraming salamat sa inyong panonood. Please subscribe my YouTube channel.